DOJ, wala pang impormasyon sa umano'y pag-aresto kay Attorney Harry Roque. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Jairus Peñaflorida.
RMN Live Report.
Wala pang natatanggap na komunikasyon ng Department of Justice kaugnay sa umano'y pagkakaaresto kay dating presidential spokesperson Harry Roque. Ito ay matapos na lumabas ang ilang ulat na dinampot na umano si Roque at kasalukuyang nasa isang paliparan sa the Netherlands. Ayon kay DOJ spokesperson Attorney Polo Martinez, agad sila magbibigay ng update sakaling makumpirma na ito sa kanila. Kahapon nang ipag-utos ng Pasig City Regional Trial Court ang pagkansela sa passport ni Roque, Cassandra Ong at iba pang nagtatago na kinasuhan ng human trafficking dahil sa sinalakay na pogo ng Lucky South 99. Sa pulong balita naman kanina, sinabi ng Justice Department na kinukumpirma pa nila ang sitwasyon ng asylum request ni Roque. Una na kasing sinabi ni Roque na aapila sila sa korte lalo't humihiling siya ng asylum sa the Netherlands dahil sa umano'y nararanasang political persecution sa Pilipinas. Sa ngayon ay nananatiling pending ang paglalagay sa dating kalihim sa ilalim ng Interpol Red Notice. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Jairus Peñaflorida, TatakRMN.
RMN Network News.